Magandang araw mga kakukmam! Ito na naman pong muli ang inyong lingkod, Maricel Ibasco. For today's video, gagawa tayo ng pangmeryenda, pang-ulam at pangnegosyo na siguradong magugustuhan ng ating mga kids. Pero bago po tayo magsimula, kung bago ka pa lang po sa aking channel, please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos upload. Pakilike na rin po and share nitong video para mapanood din po ng iba. Maraming salamat po! Tara na po at magsimula na tayo. Meron po akong cheese dito. Big time po ang binili ko para mas mura pero masarap din. Hihiwain lamang po natin ito ng pahaba at ganito lamang po kanipis. Slice lamang po natin lahat ng pahaba. At bawat haba po, slice naman po natin sa apat. Ganito lamang po. Ayan po, habang tinatapos ko po ang paghihiwa ng ating mga cheese, pakicomment naman po ng inyong pangalan kung taga saan po kayo para alam ko po kung saan nakakarating ang videos ko. At para ma-shoutout ko na rin po kayo sa susunod kong video. Salamat po! Ayan, tapos na po tayo mag-slice ng cheese. Ihanda na po natin para sa ating coating. Meron po tayong 1 1/2 cups ng breadcrumbs, 1 cup flour, at 2 itlog. Ibit lang natin ang 2 itlog, lagyan ng asin, paminta at 1 tablespoon water para hindi masyadong malapot ang ating itlog. Ihanda na natin lahat ng gagamitin at sisimulan na nating mag-coating. Unahin po natin ilagay sa harina, sunod ay sa itlog, at huli sa breadcrumbs. Pero napansin ko po na medyo manipis, kaya ang ginawa ko po, 2 ulit sa harina at 2 ulit sa itlog bago ko po ilagay sa breadcrumbs. Pakisundan na lang po ang aking ginagawa. Tingnan po ninyo ang pagkakaiba ng dalawa. Mas maganda po ang medyo makapal, kaya ganito na lang po ang ginawa ko sa lahat. So tapusin ko lamang po ang pagko-coating ng ating mga cheese. At habang tayo ay nagko-coating ng ating mga cheese, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe at huwag kalimutang i-hit ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos uploads ko. Palambing na rin po, pakishare at palike ng ating videos para marami po ang makapanood. Pa-comment na din po kung ano ang inyong pangalan at kung taga saan po kayo para alam ko po kung saan nakakarating ang aking mga videos. Maraming salamat po! Ito po at nag-coating lamang po ako ng ating pangluto kasi po hindi pa po kami nagtatanghalian. Tara po at lutuin na po natin ito.
Sa pagluluto po, dapat po katamtaman lamang po ang lakas ng ating apoy para hindi po masunog ang ating mga cheese stick. Maglagay na po tayo ng mantika dito. Dapat po medyo marami po ang ating mantika, yung medyo lulubog po ang ating mga cheese sticks. At hintayin lamang po nating uminit ang ating mantika at isasalang na po natin. Ayan po, pwede na nating isalang. Hintayin lamang po nating mag-golden brown both sides at pwede na po natin itong ahunin.
Like and subscribe, guys!
Ganito po talaga ang realidad ng ating itsura pag tayo ay nagluluto. Ayan po, tapusin lamang po natin ang ating pagluluto at magbabalik po tayo para sa tikiman time! Gawin po muna natin ang ating dipping sauce. Meron po ako ditong isang sachet ng mayonnaise. Real mayonnaise po ang ating gamit para mas masarap po. And then meron din po akong isang sachet ng UFC ketchup. 2 tablespoon po siguro ang laman nitong isang sachet ng ating real mayonnaise. Pero ang ketchup po, 3 tablespoon lamang po ang ilalagay natin. At hahaluin lamang po natin ito hanggang sa mag-combine ang dalawa. At eto na po, okay na po ito. Na ito na po ang ating mga naluto. Meron pa ako ditong plastic glass. So ilalagay lamang po natin itong mga naluto natin. At pwedeng-pwede na po siyang ipangbenta. Pwede pong ilagay ang sauce on top. Pwede rin naman pong sa ilalim. Ano pang hinihintay natin? Tara at tikman na po natin. Napakalutong po. Lasang-lasa po ang cheese. Bagay na bagay po ang ating ginawang dipping sauce na mayo ketchup. Napakasarap po ng ating recipe. Kaya gawin niyo na rin po ito at sigurado masasarapan ang inyong mga anak at siguradong papatok din pang negosyo. Maraming salamat po sa panonood. See you all again next time. Bye, bye, bye!
Like and subscribe!